Sa liit ng sala namin, eh hindi ko maintindihan kung saan ko ilalagay ang Christmas tree. Kaya naman kahit wala si Papa Bernard na makakatulong sa akin ay tinry kong hiluhin ang gamit sa bahay. Struggles real pa nga dahil hindi ko maintindihan kung saan ko iikot yung mga gamit dito at napakaliit nga lang naman ang sala namin. At habang nga nag-iisip pa ako kung ano magandang pwesto ay inalis ko muna tong kalat dini. At nyos ko dahil dahil palang ipis nung hawak ko. Tinirahan na pala ng ipis itong mga librong nakatambak dito sa sala. Paano ba naman halos buwan ko na talaga bago galawin ang ayos ng bahay. Naglilinis naman po ako, yun nga lang hindi ko na ginagalaw yung mga nakalagay dito, nyos ko day. Kukuhanin ko nga yung walis at daspa, yun nga lang naharangan ko pala ang daan kaya naman for the akyat-akyat ang auntie nyo. Ngayon ko nga lang din na-realize na matagal-tagal na pala ako hindi rin nag-aayos ng bahay at hindi ko nagagalaw yung mga pwesto ng gamit dito sa amin. Kung hindi ko pa maisipang maglagay ng Christmas tree ay hindi pa talaga ako makakapag-general cleaning, nyos ko day, char. At dahil nga magpapasko naman ay sige na sa pagsipagan muna ng malinis naman ang bahay mo sa Pasko, char. Nakagaya kasi namin na maliit lang ang bahay ay napakahirap ayusin lalo na't medyo malalaki rin yung gamit na nabili. Ewan ko ba naman sa asawa ko kung bakit napakalaki ng aming sopa. Naalala ko pa nung bago-bago pa namin binili tong sopa, niloloko kami kasi bangko daw to sa bangko sa mga B D O kasi ganun daw yung mga nauupuan nila. Ito na rin kasi yung pinili namin bangko ng matibay-tibay. Dati kasi nakapoam kami, yun nga lang talagang nalugso rin at hindi rin nagtatagal. Kaya naman nahihirapan akong buhatin kasi mabigat at bakal nga. Ako lang din ba sa mga kagaya kong nanay na kapag naulutan na maglinis ay naku hanggang hapon niya dire-diretso na para isang pagod na lang. Ang sabi ko nga iisipin ko lang kung saan ko ilalagay ang Christmas tree pero eto't nag-general cleaning na, nyos ko day. Yung carpet po na nasa kwarto namin ay inilagay ko uli dito sa sala. Original kasi nandito naman talaga to, nilagay ko lang dun. Paikot-ikot lang din at hinihilo ko lang din talaga ang gamit ko dito sa bahay, nyos ko day. Char. Maichika ko na lang din sa inyo, nung unang bagong lipat namin sa bahay namin, aba ay talaga namang excited ako. Lagi ako naglilinis din eh. Dahil sabi ko noon magkabahay lang kami ng sarili ni Papa Bernard na hindi na kailangan mangupahan ay talaga namang silinisin ko araw-araw. Char. Ito naman po ay para sa akin lang. Nakaka-proud talaga sa sarili ko na nakapagpatayo kami ni Papa Bernard ng bahay sa sarili naming sikap. Ba talaga sa pakiramdam kahit maliit yung bahay mo pero sarili mo naman. Lalo na at lumaki po kami na walang sarili naman bahay at upa lang ng upa kung saan saan. At least ngayon tumanda man kami at mawala sa mundong ito ay may maipapamana na kami sa aming dalawang anak. Uy, mayaman, may papamana. Char. Kaya naman sa mga pangarap nyo, kung gusto nyo matupad ay samahan nyo ng sipag at tiyaga at dasal syempre. Makikita nyo unti-unting magbubunga ang mga pinaghihirapan nyo. Akala ko nga po noon hanggang pangarap lang dahil napakamahal naman bumili ng lupa at magpagawa ng bahay. Pero yung pangarap kong yun ipinush ko talaga. At kasama rin nga sa mga pangarap kong yun ang mga pagsubok at pagkabigo din. Na minsan ang akala ko talaga hindi ko na matutupad itong pangarap kong dream house, ganun. At sa awa ni Lord ay talaga namang napakabait, napakabuti niya sa amin. At eto nga't meron na kami Bahay. Kaya naman sa may mga pangarap dyan ay go lang, laban lang. Pero syempre hindi mo yan matutupad kung nandiyan ka lang at pahiga-higa ka lang. Kaya naman ngayon pa lang ay simulan mo na kung may mga pangarap kang gusto mong marating sa buhay. Kung naku, ang haba na ng kwento ko ay naglilinis lang naman na tayo, Nyos ko day. Naisipan ko na nga rin pagtatanggalin itong mga libro kong nilagay dito sa gilid at ipapasok ko na lang sa loob ng kwarto. Nakakatawa lang talaga na kahit araw-araw ako nagwawalis eh may part talaga sa bahay na hindi ko pala talaga <laughs> nawawalisan. At Nyos ko day, tinitingnan ko pa lang to kung paano ko iimisin at saan ko ilalagay ay talaga naman. Magic na lang natin para mabilis at huwag nyo na intindihin kung saan ko pinagtatago yun. At pasalamat na lang talaga dahil may vacuum tayo na mapapadali ang ating gawain. Buti na lang talaga at nag fifty percent off sa Ingco, kung hindi ay hindi pa tayo makakabili ng vacuum. Hindi naman sa pagiging maluho pero malaki talaga ang naitutulong kapag may vacuum ka sa bahay, lalo't may mga carpet ka kagaya nito. Pero syempre hindi ko naman po to araw-araw ginagamit at malakas din ata to sa kuryente, hindi ko lang alam. Ginagamit ko lang naman to kapag kailangan-kailangan na talaga.